So nandyan na lahat yung mga Dekalb White mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, natapos ko na rin na ayusin itong ano, itong kabilang side. Ayan. Bumaba na yung yero na harang dito hanggang doon sa gilid mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Wala tayong pasada vlog content ngayon mga kanoypi dahil coding ni Mia, araw ng Miyerkules. Ngayon, nandito tayo ngayon sa aking kulungan ng aking mga manok. Bali, dito tayo magtatrabaho ngayon mga kanoypi. At ang gagawin natin, lilinisan natin itong area na to, itong kulungan na to, dahil ilalabas ko na itong mga Dekalb White dito sa ano, sa brooder pen mga kanoypi. Masikip na sa kanila itong ano, brooder pen na yan. Ayan. Ayan, nagbigay na ako ng pagkain nila. Bali, ang tatanggalin natin dito itong mga nandito mga kanoypi. Itong mga screen na to. Ayan. Yung mga nakakalat dito, tatanggalin natin to. Kung pwede nga lang, ilabas ko na rin itong brooder pen mga kanoypi. Kaso, ang hirap na naman na ilabas dyan. Ayan. Pero tignan natin mamaya. At pinakain ko na rin itong mga alaga kong mga Dekalb Brown at yung mga Dekalb White. Bali yung mga breeder ko mga kanoypi na apat na piraso, isang rooster. Pinagsama ko na sa aking mga four months old na mga manok. Nandito sila mga kanoypi. Ayan. So nandito na yung mga four months old ko na mga manok mga kanoypi. Halata naman kasi yung mga mga nauna kong manok, yung mga breeder ko, dahil malalaki yung palong nila mga kanoypi. Uh, tatlong piraso na lang yung breeder ko na babae. Ayan, nandun sila. Isa yun yung ano, yan na manok. Yan. Pangalawa, pangatlo. So yung mga iba dyan, yan na yung mga four months old. Ayan, lumalaki na rin yung mga palong ng mga four months old eh. Pero mas malaki yung mga palong ng ano, mga breeder ko. Kasi isang taon na yan eh, mga breeder na yan.
So pinaghalo ko na dito mga kanoypi. Pero isisiparit ko pa rin yan mga kanoypi. Siguro mamayang hapon ibabalik ko na sa kulungan nila yung mga breeder. Ngayon lang na hinalo ko para makagala-gala din yung mga breeder ko. Hindi lang dito sa ano, sa kulungan nila. Yan, mas maluwang kasi dito sa dulong kulungan mga kanoypi. Pero kailangan ko pang tambakan ito ng lupa dahil malapit na naman yung tag-ulan mga kanoypi. Ito siguro mga June, July. Ayan, pataas. July, August, yan, tag-ulan na yan. Magpapalit lang ako ng inumin nila mga kanoypi. Dahil hindi pa ako nagpalit niyan. Ito, kabibigay ko lang ng pagkain nila eh. Inayos ko na eh. Hindi na yan tataob kasi nilagyan ko ng kahoy. Nung nakaraan, tumataob. Ayan. Ang daming asawa nung ano, yung rooster kong isa. <laughs> Ayan. At ipapakita ko sa inyo mga kanoypi yung ano. Ipapakita ko muna sa inyo yung mga sisiw ko na napisa. Sunod ko na lang na palitan yung tubig. Pakita ko muna sa inyo yung mga ano, mga sisiw na Dekalb Brown at Rhode Island. Tara, punta tayo doon sa ano. Dito. So, ayan na yung ano, mga Dekalb Brown saka Rhode Island. Ito. Ayan. Dekalb Brown yan mga kanoypi. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali, anim lahat yan eh. Ito, Dekalb Brown. Mas marami yung ano, mas marami yung Rhode Island dyan na napisa. Bali, trese lahat yan eh, na uh, manok. Sisiw. Ito, maganda to. Yan o, Dekalb Brown mga kanoypi. Halata, no? Medyo paputi sila eh. Hindi katulad ng mga Rhode Island dahil kita mo talaga na nagbabrown yung balahibo nila. Yan. May pandagdag na ako sa aking mga alaga mga kanoypi. Saglit lang naman yan eh. Ilang buwan lang, malalaki na yan. <laughs> Antay lang tayo. Ano ngayon? Uh, May. May one mga kanoypi. June, July, August, September, October. October, pwede nang mangitlog mga yan kung mga babae yan. <laughs> Pero yung mga Rhode Island, tawag nun, papalakihin natin. Saka ako ibebenta mga kanoypi pag malalaki na rin. Ayan. Bali, kunin ko lang yung mga painuman nila dito sa kulungan ng manok. Papalit tayo ng inumin nila. Then, tatrabaho na ako dito sa aking kulungan na to. Yung yero dito sa kabila, babawasan natin yan mga kanoypi dahil mataas masyado. Uh, hindi makapasok masyado yung hangin kasi nga mataas yung ano. Mataas yung yero na yan. Eh mababa pa yung bubong natin. Bawasan ko yan mga kanoypi, hahatiin natin. Saka ang mahirap dito, ayan, nandyan lang yung mga native chicken ng aking kapatid. Dapat hindi sila ano, nakakahalubilo dyan sa ano. Hindi nila natatanaw. Pag ano, bibili ako ng net mga kanoypi. Kailangan talaga sa mga ganitong mga manok, malayo sila sa mga native chicken. Yung bang hindi sila nagkakahalubilo mga kanoypi. Kasi yung mga native chicken na yan, saan saan sila napupunta. At baka may sipon, mahawa pa tong mga alaga ko. Kaya mahirap pag ganyan mga kanoypi. Pag may mga alaga kayong mga native at ang alaga nyo ay heritage chicken, maaring wag nyo na lang ihalo mga kanoypi. Bumalik na yung mga breeder ko dito sa ano, sa kulungan nila mga kanoypi. So dyan na lang sila. Baka mangitlog kasi yung mga babaeng manok nating breeder, kaya bumalik siguro. Nung na-open kanina yung ano, yung pintuan, pumunta na sila dyan sa kulungan nila eh. Eh, palit tayo ng inumin nila. Mamaya itong mga Dekalb White, dito na sila sa baba. <laughs>
Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass alone. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Ayan mga kanoypi, natanggalan natin yung mga nandito. Ngayon, walisan ko na lang dito sa kulungan na to, sa area na to, para malinis tignan. At mamaya, papakawalan na natin itong ano, itong mga Dekalb White. Pero babawasan ko yung mga pakpak nila mga kanoypi dahil matataas silang ano, lumipad. Kailangan nating bawasan para ano, para hindi sila makalabas. Ayan mga kanoypi, papakawalan na natin yung mga Dekalb White dito sa baba. Pero magbabawas ako ng kanilang pakpak. Ayan, mga Dekalb White natin. Bawasan ko lang ng pakpak nila mga kanoypi dahil baka tumakas, lumipad, mahirap na. So yan mga kanoypi, bawas tayo ng pakpak nila. So pakawalan na natin. Hindi na makakalipad yon. <laughs> Yan. Bawas ulit tayo.
Ito mga kanoypi. So dyan na sila. Dito na sila sa baba titira. May na-encounter ako dito na isang Dekalb White na isa lang yung pakpak niya mga kanoypi. Yung isang pakpak niya wala. Na kwan siguro yun na putol. So nandyan na lahat yung mga Dekalb White mga kanoypi. At yung isang sinasabi ko na ano na wala yung pakpak niya, yun mga kanoypi. So nandyan na. Nakakagala na tong mga Dekalb White ko na ano, na mga manok. Malalaki na sila. Konting panahon na lang mga kanoypi. Kunting buwan na lang, mapapakinabangan ko na tong mga to. Mapapakinabangan ko na tong mga to. Ito na yung isusunod nating ano gagawin mga kanoypi. Yung yero doon, hahatiin natin yan mga kanoypi. Para bumaba at para makapasok masyado yung hangin doon sa loob. At yung pinagputulan natin doon, ilalagay natin dito or doon sa kabila. Kahit doon sa kabila mga kanoypi, yung yero doon sa doon sa dulo, hahatiin ko na lang yon para may magamit pa ako. Yan yung gagawin natin. Pero bibili muna ako ng ulam namin at anong oras na mga kanoypi. Lutong ulam na lang yung bibilin ko para mas mabilis at hindi na magluto si misis, no. So nandito na tayo sa area na to mga kanoypi. Ayan. Tanggalin muna natin to na yero. Saka siguro mamaya na natin tanggalin tong mga nakapako na ano, na tawag nun. Yan, yung pako na yan na naghahawak dito sa yero na yan.
Ayan, gamitin na natin to. Papakita ko sa inyo yung ano, wala nang yero mga kanoypi na kulungan ng Dekalb Brown. Ganyan na oh. Paganda sana kung ganyan mga kanoypi. Kaso ang problema ko dito, maraming mga native chicken dito na manok ng kapatid ko. Ah, hindi pwedeng ganyan mga kanoypi. Kaya kailangan natin ibalik yung yero na yun. Bale, hindi kinaya nung ano, nung gamit ng kapatid ko. Yung gagamitan pa ng barena. Ayan, ang gagamitin natin yung kon na mga kanoypi. Yung grinder para mas mabilis. Ayan na. Ito na yung gagamitin natin, angle grinder, para matabas na yan. Ang pangit na ng pagkatabas eh. Trinay ko rin yung ano, yung mano-manong gunting mga kanoypi. Wala, mahina, mahirap talaga. Gamit na lang tayo ng ganyan, angle grinder. Nang matapos na natin. Hindi rin kasi pwedeng mga kanoypi na naka-open yon. At may mga native dyan na manok.
Ayan, ang bilis, diba? Ayan, nandito si Bibi Maika mga kanoypi. Ayan. Hello, Bibi ka! Antok ng Bibi ka, ah?
Hmm, sabi na yung body.
Hello, hello! Kakatapos na lang maligo yan mga kanoypi, naantok na. Kaya umiiyak na siya. Hello, Bibi ka! Ay, nice! Smile, smile siya, no? Hello, Bibi! Gustong gusto niya yung ano, naano ng camera din eh. No? Ah, Bibi? Ah? Hello, Bibi ka! Hello, hello! Antok ka na, antok. Antok ng bibi, no? <laughs> Hello!
Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Ayan, naayos na namin ni rin yan mga kanoypi. Naikabit ko na yung yero na hinati ko sa gitna. So, ayan, kahit papano, bumaba na yung ano, yung yero na nakalagay dyan. Ayan, hanggang dyan, nalagyan na rin namin.
Tapos dito sa kabila, ayan mga kanoypi. Dito, ayos na rin mga kanoypi. Di na makakasilip yung mga native chicken dyan sa aking mga alagang manok. Yung loob ng kulungan mga kanoypi, napakataas pala dito. Hindi sinabi sa akin na rin yan mga kanoypi. Ayan, may gap pa rin dyan. Dito wala na. Hindi na makikita yung mga native dyan. Ayan, mga Dekalb White. So yung mga kwan dito, mga Dekalb Brown, may halak ata mga kanoypi yung ano ko. Ayan, may halak yung Dekalb Brown ko dito. Ayun oh. So bukas bibilihan ko ng ano mga kanoypi, ng para sa halak at sipon na gamot. Ipapainom natin sa kanila para ano, maiwas sila sa sipon mga kanoypi. Mahirap pag ano, sinipon yung mga alaga. Kaya habang maaga pa lang, inaagapan na mga kanoypi. Ayan, binaklas ko yung yero dito mga kanoypi. Hahatiin din natin to para ano, para mas mababa yung yero dyan at makapasok masyado yung hangin dito sa loob ng kulungan. Ayan, mano-mano na lang natin na guntingin ito. Manipis lang naman tong yero na to mga kanoypi. Ayan, nahati na natin yung yero mga kanoypi. So ngayon, ikakabit ko na para matapos na yung project natin dito ngayon sa kulungan. Ipako na lang natin to mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi, natapos ko na rin na ayusin itong ano, itong kabilang side. Ayan. Bumaba na yung yero na harang dito hanggang doon sa gilid mga kanoypi. Alright now. Ayan, kapagod. Anong oras na? Pag-alauna na ata ng tanghali. Hindi pa ako nananghalian. Talagang tinapos ko muna itong trabaho ko dito para minsana na lang yung ano, pagkain at pagpapahinga, di ba? Ayan, masaya ako dahil ano, natapos ko ng maayos itong ano, project ko dito sa kulungan. Susunod na lang mga kanoypi na gagawin natin, patatambakan natin dito. Ayan, mag-order muna tayo sa ano, sa Kamanang ata yun yung pinag-orderan nila dito sa kabila, kapitbahay namin. Ayan, buti natrabaho ko na to, naayos ko na. Hindi ko kasi magawa-gawa mga kanoypi pag ano, araw ng pasada natin. Syempre kailangan din natin ano, maghanap buhay. Uh, tinataon ko talaga yung pag-asikaso dito, pag-coding ni Mia. Pero kung kailangan na kailangan na talagang ayusin, ayan, uma-absent pa ako sa ano, sa araw natin sa pamamasada. Ganyan ako mga kanoypi. So, okay na. Ayos na yung project natin ngayong araw na to. Tignan nyo. Kumakain yung mga alaga kong Dekalb Brown. Ayan. Mas may mas marami ng hangin yung papasok dito. Mas malamig na yung kanilang kulungan dahil ano, uh, mababa na yung harang niya side by side. Magsi-circulate na yung hangin, no?